Yan ang na-harvest ko. Yan lahat. Tikman ko muna kung ano ang lasa. Hindi nga. Asim. Guys, ma'am, mag-harvest kami ng prutas. First time namin gawin ito. Andito kami sa malawak na farm. At magpitas kami ng bulaklak at saka prutas, mga guys. Ayun. Explore natin ang lugar. Kasi malawak ang lugar na ito. Kaya, let's go! Hanggang doon pa sa malayo. Tara, puntahan natin ang mga prutas. Persik, it's nog niet.
Nog klein, hè?
Oh, persik daw yan, oh. Pero maliit pa. Doon tayo sa, ano, doon sa unahan pa. Nandun yung mga prutas. At yung mga manok. Ayan sila. Dami nila, oh.
Ze hebben zonnepanelen.
Yeah, solar panel. Solar pala yun, oh. Kruting! Kruting! Ay, ang cute. Cute ng bahay nila, oh. Yun, merong hagdan. Oh, nandun sila, oh, nakatago sa ilalim. Ang cute. Ayun, punta pa tayo doon sa unahan. Ay, may dala-dala kaming ano, may dala-dala kaming balde. Lagyan namin ng aming mga pinamitas. Ah, maganda ang panahon kasi hindi gaanong mainit, medyo mahangin. Kaya, what is... Oh, meron silang kamatis. Nag-umpisa pa lang mag, ano, maliliit pa. Kamatis. At ito yung kalabasa. Kalabasa nila, oh. Wala pang bunga. Ang ganda kasi nilagyan ng sapin para hindi tumubo yung mga damo. Yan, oh. Oh, kaya hindi mo na kailangan magdamo kasi hindi na makatubo ang damo pagka sinapinan mo. Yan ang technique. Yung mga traktura nila, oh. I think we're so far. <laughs> It's not from here. Ah, yeah. Kala ko naligaw kami. Hindi pala. Ayan yung kalabasa na yan. Ang galing ng pagkagawa.
Kasi sinapinan nila. Para hindi nga naman tumubo yung mga damo. Ayan. Yung iba doon. Meron din. At ito yung mansanas. Maliliit pa. Ah, the apple is no klein, ah.
Ja.
Maliliit pa sila. Is na, hindi pa ready para i-harvest. Ayun. Ba, ang lawak naman ng ano na ito? Farm na ito. Yung iba doon, mag-harvest din sila, oh. Ah, here.
Hier mag nog, dat mag nog niet, hè.
Yeah?
Dat
Ah, okay. Hindi pa pala ready. Oh, what kind of fruit is this?
Aalbessen.
Aalbessen. Parang bugnay siya, oh. Sa atin. Aalbessen. So, which one we gonna harvest?
Die kan die.
Here. Ah, ito.
Een beetje nemen van de die?
This one. Yeah? Ah, this is your favorite, eh?
Ja.
Ito yung paborito niyang prutas. Ah, how you call this?
Eh?
Oh, what kind of fruit is this?
Aalbes.
Albest. Hindi ko kilala eh. Ayan, hanapin natin yung hinog.
Geen deze.
Ah. Ay. Ayan, unang pitas. Unang pitas. Albes.
Kijk, you can taste ook.
Yeah, it's gratis to taste. Ito, ayan sa sulok. Ayan, oh. Kukunin natin. Ayan siya. Ah, yeah. At ito, oh. Ayan, oh. Pwede na yan i-harvest. Uy. Parang nagsilaglagan. Nagsilaglagan. Uy. Nagkandalaglagan. Ha? Ha? Yeah. Kailangan pala hanapin mo yung nasa ilalim. Kasi ayan, oh, nagtatago sila, oh. Ayan, oh. Nagtatago sila. Ayun. Oh. Ayan siya, oh, oh. Ang ganda ng kulay. Tsaka ito. Ayan.
Nasa ilalim kasi hindi ganong nakikita. Yung kinukuha lang nila yung nasa ano, sa bandang ibabaw. Pero sa ilalim, ang ganda oh. Ito oh, nagtatago sila oh. Ayan. Nagtatago. Ayan. Ito. Ang ganda. Hindi sila nakita kasi nasa ilalim. O, diba? Kailangan mong yumuko. Yung hindi kayang yumuko, hindi nila ito makikita kasi nasa ilalim eh. Kailangan. Is onder is mooi hè? Kijk. Hier. They cannot see it because here. And how much, how much? Ay, ito ang dami oh. Kijk hier. And how much you gonna pay with this per kilo?
Ja, per kilo per. Maar nee,
Huh?
We gaan niet. Kijk, het is genoeg, hè. Het is genoeg.
Ja?
Anders is het nog te duur zijn.
<laughs>
Je moest kan eten ook, hè.
Ah, you eat first.
Kijk, dat zijn andere kleuren, hè.
Ayan, ang dami. Nagtago. Ang dami nila. Oh. Ayan.
Dat zijn de... Is goed,
Dami, oh. Yeah, but I will eat.
Kijk, dus hierbij.
Ah, ito.
Want de stekelbessen gaan we niet nemen, hè. Het is stoppen, hè.
Okay. Okay, tama na daw. Ayan.
Wacht, Onder die beide?
Yeah, wait. Yeah, wait, wait, wait. Ik ben bezig. <laughs> Nagmamadali. Masyadong nagmamadali. Tingnan kung gaano kadami yung aking na ano, nakuha. Ayan, oh, mas marami yung nakuha ko, mga guys. Mas marami yung nakuha ko, oh. Pero marami pa, ha. Doon, oh. Ayun, oh. Ano ka ba? Ni, ni. <laughs> Ayun. Ay, meron pa doon, oh. Pero tama na daw itong na-harvest namin kasi kikiluhin ito. At saka, babayaran mo kung ilang kilo ang nakuha mo. Ayan. Marami pa siya sa ilalim, oh. Kaya lang. Ayan. Pinagsama-sama namin.
Ja, dat is genoeg.
Okay. Okay, guys. Thank you for watching. Bye. Kukuha pa kami ng iba pang prutas. Pero ito, hindi pa ito ready. Is this the same? Puti siya, oh. Puti.
White, eh?
Ah, puti siya. Okay, thank you for watching. Bye. Bye-bye, mga guys. Kukuha pa kami ng ibang prutas.